Sa totoo lang, yung mga demolition contractor, sila pa magbabayad sa'yo. Wala kang babayaran sa kanila. I-demolish nila, gigibain nila yan nang wala kang babayaran, sila pa minsan magbabayad sa'yo. Ito pong City Hall na to, eh napakamahal po ng budget na nilagay nila para sa demolition lang. Sayang, sana hiniwalay nila yung demolition kasi ang totoo po niyan, pwede po nilang yung demolition works na yan, libre, wala kang gagastusin. Kasi ang two hundred fifty million po na demolition works, halaga na po ng isang hospital yan na kaya nating ipatayo, na building, na mapapakinabangan ng napakaraming mga Pasigueño. Pero napunta lang sa demolition works. Samantalang maraming demolition works po akong kakilala na kontratista, libre lang. Sila pa magbabayad sa gobyerno o kanino man na, hoy, ah, gobyerno, ah, magbibid ako dyan. Ako ang magbabayad sa'yo ng sampung milyon. Pero sa isang kondisyon, i-demolish ko yan. Wala kang babayaran sa akin. Pero sa isang kondisyon, akin na lahat ng materyales. Kasi bakit? Kahit mag-computan po tayo, kahit ma-recover pa ng gobyerno ang mga materyales niyan, hindi niya kayang ibenta ng sampung milyon lahat ng scrap sa junk shop. So anong gusto mo? Ibenta mo ng sampung milyon ang scrap mo sa junk shop o gumastos ka ng two hundred fifty million para i-demolish yan? Sa totoo lang, yung mga demolition contractor, sila pa magbabayad sa'yo. Wala kang babayaran sa kanila. I-demolish nila, gigibain nila yan nang wala kang babayaran, sila pa minsan magbabayad sa'yo. Sa isang kondisyon, kanila yung scrap, dahil talagang totoo naman, wala naman talagang tayong imbakan ng scrap. Ngayon, pag na-demolish natin yung sitio na yan, meron ba tayong warehouse na paglalagyan ng mga dinemolish? Wala. Di ba? Magiging ano lang yan, magiging subsidy lang ng gobyerno yan kung saan ilalagay yung mga lupa natin napakaliit, dadagdagan mo pa ng maraming scrap kung saan tatatago. Tapos sa pabibidding mo yung mga scrap na yan, sino magbibid niyan? sampung milyon, tataas ang kamay ko. Akin na lahat ng scrap ng City Hall nung pinagtanggalan. Di ba lugi? Pag binenta mo yung scrap ng sampung milyon lang, pero pinabidding mo siya ng two hundred fifty million yung demolition, sayang. Nanghihinayang ako bilang isang kontratista. Eh parang isang sampal sa ating maliit na katalinuhan yan, yung mga ganyang klase ng bagay.